Politika. Sa halip na panigan ng pagiging tapat sa Diyos at sa bayan, ay pinaglalaban pa ang pamilyang Duterte na palamura, bastos, mamamatay tao at matakaw sa pangungurakot. Binubuyo pa nila ang kanilang mga kaanib para magrally.
Alam nyo mga kaibigan, ang pinagtatakaan ko lamang po kasi, ah, bakit pa nakikialam ang mga grupo o ang mga leader ng relihiyon ah, sa ah, ganitong programa? Eh parang hindi na nila alam kung ano po yung nasa Biblia yung ganun eh. Eh bakit po mga kapatid? Eh kasi nakahula po dyan eh. Ah, doon po sa sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo na dapat alamin mo ito, sabi ni Pablo kay Timoteo, na sa mga huling araw, darating na ang mga tao ay magiging sakim. Sakim sa posisyon, sakim sa salapi, sakim sa lahat ng mga bagay. Ah, hindi ba nila alam ito? Eh mga leader sila ng relihiyon eh, mga kapatid eh. Eh bakit hindi nila alam na uh, darating na ganyan? Alam nyo mga kapatid, kung magrally ka para lamang po sa, para matanggal o matigil ang korupsyon, hindi na po mangyayari yan. Mga kababayan, hindi na mangyayari yan. Maniwala kayo kasi nasa Biblia. Naniniwala ako sa sinabi ni Apostol Pablo na ang mga tao ay magiging sakim sa salapi. Ganyan na po ang nangyayari ngayon. Ah, tapos magrally ka para matigil, hindi ako, hindi ako naniniwala na kaya mong patigilin ang korupsyon. Ay nako mga kababayan, sa loob na nga ng uh, iglesia o grupo o sekta mga kababayan ay andyan na din ang korupsyon eh. Tapos uh, sabihin mo ikaw ay patigilin mo, magrally ka para tumigil ang korupsyon. Nako, uh, wag mo akong paniwalain dyan.